Paglalaba, anong inuuna?
Panty nga at puti at bra.
Yun guys, panty at bra daw sa unang paglalaba. Tama ba yon? Hindi, di ba? Ang una, ang una ay damit muna bago yung mga pang-ibabang sinusuot.
Puti, tanga. Baliw ka.
Kasi yung, yung damit, hindi kasi nung maano yon, madumi. Pero yung pang-ibaba ng mga lalaki at babae, yan ay panghuli kasi yung iba niyang sinusuot ng mga babae at lalaki, medyo nagkakaamoy yon.
Sarap ulo.
Hindi ko na i- isasabihin yung kung anong nag, kung ano yon, kung anong uri, anong bagay yon na sinusuot at kung bakit nagkakaamoy.
Puti.
Di ba tama naman guys, dapat ay damit muna at mga pantaas na bago yun ang lalabhan, hindi yung panty daw at saka brief muna ang unahin.
Imisin mo na yan, ay.
Saka daw medyas. At paano yun? Eh di, yung amoy ng paa, amoy ng panty at brief,
Hinahawhawan kasi yan bago mo lagay sa washing para mawala ang ano.
maiiwan doon sa laundry.
Hindi ka marunong. Bobo.
O, di ba? Ay paglagay mo ng damit, tapos ay yung mga pang-itaas, di aamoy na yun, amoy paa, amoy kung ano na, gawa ng panty at brief. Di ba? Tama naman guys. Kaya ba yung asawa ko nagagalit na sa akin, bobo daw ako maglaba.
Imisin mo na yan. Kakaasar ka.
Sinasabi ko lang yung tama na proseso ng paglalaba. Yun nga guys, hanggang dito na lang ang aking video. Suportahan po ninyo ang Ronie Sapito T V at paki-share din po ng aking mga video, long video, short video. At nagpapasalamat po ako sa mga sumusuport. Huwag po natin kalilimutan pindutin ang notification button para po tayo ngayon ay updated sa mga susunod na video.
Mag-imis ka, tapos na yung washing.
Hanggang dito na lang po ang aking video. Salamat po. Maraming maraming salamat. Thank you.